Good morning guys! Nandito kami ngayon sa Grotto Vista. Ayun o. Oh. Ayan, may swimming pool sila dyan. Papasok pa lang kami. Ah, marami pala sila dito mga cottage, oh. Good morning! Marami na pala ang tao. Maghahanap kami ng cottage. Dito tayo dumaan. Wow, ang laki pala ng swimming pool nila. Mag-i-enjoy talaga yung mga kids. Ah, dito sila, oh. Hello, Jitjit!
Nag-aaya na.
Jitjit! Oh. Magsiswimming na agad? Oh. Dito muna kami pupwesto. Guys, ito ang cottage namin. Dito kami napwesto. So, ito si Super Tindero, oh, naligo na, oh. Ayan. Pupunta na ako dito sa pool. Maliligo ako. Ayun guys. So, marami pang mga space. Maganda dito sa kanila, oh. Maraming puno. Talagang malilim. Magaganda ang pupwestuhan nyo. Yan. Dito ito sa Grotto Vista. Yan, oh. Ang dami ng batang naliligo. Yan, oh, guys. Yon. Busy na yung mga bata sa kakaligo, oh. Yan! Wow! Ang daming bata naliligo. Kuya Darren! Hi, ate! Hello! Ayan, naliligo na yung aking mga apo. Malayo sila. Yun doon, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang daming mga naliligo. Yung mataas na yan, guys, dyan, mall sa harap yan. Yan. May mall pala dito. Pero maliit lang yung mall nila, oh. Wow. Punta tayo dito sa banda rito. Yan. Oh, ayan yung mga cottage nila. Mamimili ka lang kung saan ka pupwesto.
Ah, dito sa kabila, oh, malaki yung pool nila eh. Oh. Yan. Oh, ang saya-saya ng mga kids. Enjoy talaga sila. Yan. Okay guys. Putulin ko muna yung aking vlog.
Ann, Anne Curtis.
Gaga, ang dumi mo, no? <laughs> Hindi. Hindi. Lahat po, kumalma kayo. Kamukha lang po ni Tekla yan, ha?
Aha.
Hindi po si Tekla yan. Pero la, kaya sa lahat na nagpa-picture,
It's a prank. Ako po talaga si Hellboy.
pero dito ka sa gitna, tanungin natin yung madlang people.
Ah, sige.
Lahat na nag... Maganda ba siya? Daan niya. Sabi ni ate, siyempre hindi. <laughs> Wait, tanungin natin yung madlang people dahil sa palakpak. Lahat na nagsasabing maganda si Bekla, pumalakpak.
Meron ko one, two, three, thirty-five.
Teka lang, tanungin tingnan natin.
Guys, hello!
Ay, gusto mo malakas sa giyawan.
Aha.
Lahat na nagsasabing mukha siyang aswang, pumalakpak!
Welcome to my channel! Ang saya-saya dito.
Wow naman!
Ayan o, oh, sila
Nagagalit, nagagalit. Nagagalit. Siyempre, biro-biroan lang tayo, ate.
Tekla.
Aha.
Ang daming gwapo dito, no?
Ah, ah. Pero maraming mga gwapo pero ano nangyari sa dulo?
And Grotto Vista.
Parang?
Mukha ko din ah.
Meron pala ditong barko.
Mamaya kakanta rin kami ng... Magaling ba kayo kumanta? May mga magagaling din kumanta dito?
Aha.
Meron? O kasi mamaya si Encho, napakahusay kumanta na kay...
Oo, ikaw din naman.
Ng friend natin. Ano makakantahin mo? Kasi hindi namin alam kung anong kakantahin namin. Kumusta man lagi ng puso nyo?
Ang saya-saya ng mga kids.
Pumalakpak lahat ng mga single!
Wow!
Lahat ng may jowa, sumigaw naman!
Ang daming tao.
Wow! Lahat ng mga niloko!
Yan guys.
Ito, try natin. Eto, pumalakpak lahat ng mga pinuyat na pero hindi naman ginawa.
Ay, ito marami to.
Ano?
Lahat ng mga nasenda ng Gcash, pumalakpak!
<laughs>
Bakit nakaka-relate ka?
Pa, na, alam niyo po guys, nakaka-relate kasi ako may kilala akong friend.
Yan guys, oh, Grotto Vista Resort.
Sino yan?
Ikot tayo dito.
Gumagawa yung ang dami ko, gwapo dito na Encho tsaka Bekla, yung gwapo.
Ano tuloy ba? Sino yan? Sino yan?
Gusto ko dyan yung, gusto ko dyan yung naka, ayun naka, yung naka-blue, gusto ko kamukha ni Hanamichi Sakuragi.
Mainit na guys!
Hi, kuya.
Wow!
Gwapo, no? Mamaya, kalkomin natin sila.
Ayan sila oh.
Okay. Teka lang, madlang people, marami ba kayo alam na awit?
Hi ate!
Makikis kaya niyo sumabay? Marami kayo alam na awit? Try nga natin, sige. One, two, three. Tayo ay pinagtagpo.
<laughs> Ayan. Guys, oh, kitang-kita sila dito.
Ay, alam nila! Oh, ikaw, ikaw. One, two, three.
One. Wow! Ayan guys, oh, ang daming tao.
Hindi nila alam yung kanta mo, gaga.
Hinanang kayo.
Eto, mga tambay lang kami, sawa sa babae, mga babaeng
Ng mga
Hi guys!
manloloko, pinipirahan lang kami.
Lang.
Kaya Ngayon.
<laughs>
Ayan na! Halika na, kuya! Bibigyan kita ng two fifty!
Ang, ang baba mo naman magbigay.
Bakit?
three fifty.
Guys, enjoy lang.
Pag ganun mukha, pag yung naka, ito, yung naka-blue, magkano?
Hi, Kuya Warren.
three fifty.
Wow, ayun na sumunod sa kanya, gwapo din.
six fifty.
Careful, Kuya Warren.
Wow, ayun nasa dulo.
one fifty.
One.
Ay, sayo pa ng gwapo.
Libre.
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 Ah, mamaya kakanta na sila ng hugot.
<laughs>
Encho, ikaw yung mga love song, ha? Pang love song.
Yan.
Ah,
Yan, guys, oh.
Okay, kakantahan muna namin kayo. Then, after this, kukuha na kami ng tatlong lalaki at tatlong babae magaling mag-TikTok.
Oh. Hi, Ate Arya.
Hindi rin kami kung may mga birthday din po kayo sa mga kasama ninyo, pwede niyong batiin.
Hi.
Ipabati sa amin.
Yes, pwede rin i-shoutout dito.
Say hi to Nanay's Vlog.
At, syempre, ang mamaya, ang mananalo sa ating TikTok Showdown ay magkakamit ng discount grant mula sa Grotto Vista Resort.
Hello. Okay. Okay, guys, thank you for watching.
Siyempre, hindi lang discount grant, Enchong at Bekla, dahil magkakamit din sila ng t-shirt mula sa Grotto Vista Resort.
Wow! Resort.
Yes. Ay, go. Hi, kuya.